Daan-daang Kristiyano at Muslim ang lumahok sa Solidarity Walk for Peace.
Patunay raw ito na hindi hadlang ang relihiyon sa pagkakaisa. Umaaksyon si Jen Calimon.
Sa pagpapalipad ng mga kalapati, naselyuhan ang kasunduan ng mga Muslim at Kristiyano na pananatilihin ang kapayapaan at pagkakaisa sa dalawang magkaibang relihiyon sa kabila ng kaguluhan sa Mindanao. Daan-daang Muslim at Kristiyano ang nakiisa sa Solidarity Walk kung saan nagmartsa mula sa magkaibang lugar ang dalawang grupo at nagtagpo sa Quezon Memorial Circle para sa programang tinawag na Lakad Tungo sa Kapayapaan, Iwaksi ang Karahasan. Kinokondena ng dalawang relihiyon ang mga pagbomba sa Jolo, Sulu at Zamboanga na ikinamatay ng higit 20 tao.
Yung mga nangyari sa Jolo and then Zamboanga, maaari po nating sinasabi na ito ay hindi maka-Islam at walang Islam na gumagawa ng kaguluhan. Ang tinatawag na Muslim ay kapayapaan ang ginagawa. Ito yung mga tao na hindi naniniwala sa Diyos, ito yung mga tao na hindi naniniwala sa batas.
Ang mga Christian community nalungkot sa pangyayari, no? Sino ba ang hindi malungkot, no, na namatayan tayo? We still believe in peace, no? Kaya we gather here because we believe in peace. Together with our Muslim brothers and sisters, we are one, no, in order to achieve peace.
Para ipakita ang pagkakaisa, nagkaroon ng palitan ng Biblia at Quran ng mga Muslim at Kristiyano. Lumagda rin sa isang peace covenant ang mga grupo ng Muslim at Kristiyano na dumalo. Dumalo naman sa pagdiriwang si NCRPO Chief Guillermo Eleazar. Tiniyak niya na walang terror threat sa Metro Manila, kaya hindi tayo dapat mangamba.
We raise our alert status from heightened to full alert. Hindi ibig sabihin na meron tayo mga real threat na nandito, pero maganda na yung handa tayo.
Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.